Hello, good evening. Ito muli si Ate Lina. Meron ulit tayong niluto na langgonisa na ang pangalan niya ay Batutay. Batutay kasi baka siya, hindi siya baboy. Kaya lang yan maraming mantika kasi nilagyan ko. Alam nyo ba guys, ano to? Binantayan ko na siya kasi baka magiging negro na naman siya. Di ba una kong luto? Ano yon? Yung una kong luto is sweet yun. Ito ngayon, tatlong sweet, tatlong, itong sweet, itong garlic. Pinagsama ko na. Hindi naman pumasok sa loob yung ano niyan. Para isang luto-luto na lang, dalawa lang naman kami ng alaga. Ano? Hindi namin maubos bukas ng umaga. Alam mo ba na binantayan ko na siya kasi takot na ako masunog. Kinain ko lang yung mag-isa, natakot na ako baka ma-high blood, pero hindi naman eh, kasi baka naman yun. Hindi ako, madalang ako bumili ng baboy na langgonisa. Kasi may kailangan pang pumunta doon sa Cabanatuan at kung dyan lang sa bayan namin ay parang hindi ko sure na yung pumuputok ba. Ayoko nang ganun. Kaya sa Batutay muna ako. Ngayon, lulutuin ko siya ng maganda. Favorite ko kasi talaga yung langgonisa. At saka barbecue. Dapat barbecue ang iluluto ko. Pero ito na lang muna. Kasi kanina, ay kagabi at saka kaninang umaga, yun bang pangsangyup na karne. Madali kasi lutuin. Ginisa ko na lang sa bawang at saka sa konting sibuyas. Kasi mahal ang sibuyas eh. Bawang dami. Tapos, ito, inano, niluto ko yun ang hapunan namin. At saka may titirang konti almusalan. Tapos nagluto na lang ako ng daing. May daing ako guys eh. Namimiss ko talaga yung mga pagkain. Nung maliit kasi kami, hindi kami nawawala ng ganito kasi napakalayo ng bayan sa amin. Pakita ko sa inyo guys, oh. Ang ganda, oh. Hindi siya tuyo na ano ha. Tawag dito sa amin, hindi naman, ewan ko kung ano to. Pero parang tabagak, kung sabi. Pero yung tabagak, kung alam ko, ano ba tawag dito? Matinik. Yan, hindi. Kasarap kaya. Kaya magluluto ako niyan kasi tapos nagustuhan ng anak kong isa. Yung kumain siya kagabi. Kinakain ko yan eh. Talagang kumuha siya. Ay, ang sarap, sabi. Kasi nga mga hindi naman kumakain eh. Ito lang.
May ano ako, mayroon pa akong gustong isa dyan, yung labahita. Hindi ito sunog guys ha. Kaya may sugar kasi. Pero yun talaga sunog, ako lang kumain mag-isa. Binibigyan ko yung apo kong nandyan eh. Nayaw niya. Yung alaga ko rin ayaw. Magtiis sa tuna. Naku lang dalawang beses ko yun inulam. Hindi naman, naulam naman. Marte ka lang ka ako. Sa amin eh. Diyos ko, hindi kasi nila naranasan yung ano eh, tinatawag na hirap. Kaya ganyan sila kaarte. Pero kung natikman nila yun na, parang lahat masarap eh. Malapit na ito maluto. Anuhin ko para pumasok yung sarap kaya guys. Ang sarap ng langgonisa. Ang sarap ng batutay. Yan ang ano talaga dito, product ng Nueva Ecija na langgonisa. Dito sa Cabanatuan ng mga masasarap na langgonisa. Kahit yung sa baboy. Eh yung dito sa amin, eh, parang hindi ko nasarapan kasi. Pero yung iba eh, siyempre, yung bang pag niluto mo putok ng putok. Parang nasasayangan ako sa pera pagka ganun. Hindi baling medyo mahal. Ito 385 guys ang ano, isang kilo nito. Pero tingnan mo naman, oh. Ano katagal yan na inano, hindi man lang pumuputok. Ganyan yan. Masusunog yan. Liliit ng liliit yan. Wala naman tabayan, kaya lang dinamihan ko mantika eh. Hindi pa kasarap. Okay. Kailangan bantayan ko siya kasi baka matusta na naman katulad ng ano ako lang kakain. Bantayan ko siya. Masarap ng ano niya, may matamis. Sarap dilaan ng sandok. Alam mo guys, ako cowboy ako. Kaya ako, yung mga kaibigan sa akin talagang matagal. Kaya bakit? Wala akong pakialam sa mga kung ano yung personal mong pamumuhay. Wala. Kasi danas ko rin yun. Sa Mindanao na bata pa kami. Tapos, as long na ako mahal mo na kaibigan mo. Kasaan mo ako pakainin. Walang problema. Luto na guys. Anuhin ko at ipirito ko yung ano. Pero bawasan ko yung mantika. Ayan guys, ang luto ni Ate Lina.
So, wala ako dito plato kasi plato ko sa loob na eh. Sa mangkok ko na lang ilagay. Guys, ano, tingnan nyo na lang yung ano ni Ate Lina. Hindi yan sunog ha. Hindi ako nag-grills. Ay, nangingisda ako ngayon, pero iniwanan ko. Alam niyo kung kanino? Doon kay Kuya Pitch Vlog. At saka sumisilip-silip na ako doon sa mga meron pa. Sige na guys, mamaya na lang ha. Thank you so much sa inyong panunood. At nawa ay tamsakan nyo naman guys. Tamsak-tamsak naman kay Ate Lina. Comment at bumabalik naman talaga ako eh. Salamat. At kung gusto nyo umorder, dito lang tayo sa Cabanatuan City. Dito ang product talaga ng mga batutay. Batutay kung tawagin. Thank you. Thank you guys.